Sino etong mga lawyers na ito na posibleng tumulong dito sa 100 na policeman, Davao City Police Office or policeman facing administrative charges for manipulating police blotters para itago ang crime rate, mataas na crime rate dyan sa Davao? Sino itong mga inaasahan natin mga lawyers? Nako, lumutang na naman sa isipan ko ang mga lawyers na katulad ni na Gasolito, katulad ni na Panelo, katulad ni na Roque. Ayan, magmamarunong na naman yung mga yan. Meron kasing panawagan atong si Davao City Mayor Sebastian Duterte sa mga lawyers. Na dapat daw ay tulungan itong 100 police officer, policeman na ito na merong kaso, administrative charges. Bakit ikamo? Sila kasi ay sangkot doon sa pangdodoktor ng crime rate dyan sa Davao. May dalawang logbook daw kasi. Yung totoong logbook at yung isa ay sanitized. Yan po ay nadiscover na itong si or na itong bagong PNP Regional Director ng Davao na si General Nicolas Torre. Anong sabi nito si Duterte? While admitting that his policemen are not perfect. <laughs> Nagkamali lang daw kuno yung mga policeman na yon. Pagkakamali ba yon na dalawang logbook? Hindi ba intentional yung ganon? Ugali nyo kasi na akala nyo kayo na yung or wala nang wakas ang paghahari-harian nyo. At dinaan nyo sa kasinungalingan. Dinaan nyo sa panluloko sa mga kababayan natin. Talaga, inakala nyo na walang katapusan ang lahat ng kabulastugan at kawalanghiyaan nyo? Meron po. Ito may akusasyon, pero napakatibay ang ebidensya na nakita nga na itong bagong PNP Regional Director na si General Nicolas Torre. Ito po yung dating nasa QCPD ata anyway. The low crime rates in Davao City in the past months are result of manipulation of statistics and inaccurate classification of cases, according to Davao Region's Police Regional Office, PRO 11, General Nicolas Torre. Yan po ang na-discover niya. Kitang-kita po. So kaya ayaw na itong si Mayor na magtalaga ng bagong police director dyan dahil gusto niya ay yung mga police na kanyang nahahawakan. Kaya niyang hawakan sa leeg, kaya niyang pasundin, pasunurin, di ba? Maging sunod-sunuran sa kanya. Magkaiba po kasi ang mandato ng pagiging police officer or pagpapatupad ng kaayusan ng ating bansa, peace and order, kaysa sa mga mandato nyo bilang mga leaders ng ating bansa. Hindi sa lahat ng oras ay pwede kayong sundin. Sabi nga nung isa, trabaho lang ito. At kung wala pa ring approval ng mayor, gagawin at gagawin pa rin nila ang kanilang trabaho.
Kaya good luck. Ito yun, no? The PNP is set to file administrative charges against 100 officers and men of the Davao City Police Office for manipulation of police blotters, a practice that artificially lowered the city's crime rate. Ito ba ay bago? Wala kasi tayo masyadong nababalitaan eh. You see, first of its kind talaga itong Davao. Lahat ay naandyan. Lahat ng masama ay naandyan. Lahat ng negatibo ay naandyan. Bakit? Eh syempre, naandyan yung mga demonyo. Good luck.